Nakikita nyo ba yung kabundukan na yan? Yan po ang kabundukan sa likod ng bahay namin. So, kitang-kita ko po yung mga paragliding na nagliliparan dyan. Ngayon, marami. Ayan, ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo sila. I-zoom natin kung makikita. Parang hindi siya makikita. Maliliit sila masyado. So, kinuhanan ko po ngayon ng video yung aming bundok. Yan. At kahapon, may nakita kaming nirescue. So, ngayon, videohan ko yung bundok para makita nyo kung gaano siya kaganda. So, ang dami-dami pong pumupunta dyan para mag-hiking, mag-paragliding, mag-picnic doon sa taas, at saka mag-camping. Pwede pong mag-camping dyan. Pero wala pong CR. Hindi ko alam kung saan sila nagsi-CR. Tsaka walang bilihan. Kasi tuktok talaga siya ng bundok. So, bring your own. So, kahapon po, may nadaanan kami dito sa baba. Dito lang, dito, dito. Nakalagay dun sa bed. Karga-karga nila. So, sabi ko, "Oh, ano yan?" Tapos, ayun, kinuhanan ko ng konting video, pang-update. So, ingat-ingat po tayo kung tayo po ay susugod sa paragliding na yan. Hindi po tayo safe or depende po sa hangin na matatanggap ng ating paragliding. So, kung gusto nyong subukan, 2,500 po yung bayad ng paragliding. Hindi ko alam kung nagmahal na, pero nung nagtanong ako, 2,500 po yung bayad ng paragliding. So kahapon po, ipapakita ko yung nirescue nila. Kasi doon lang sa harapan ng bahay namin, nakahilata yung lalaki. At nakita ko yung kanyang parachute, yung bitbit ng pulis. So, alam ko na galing siya ng paragliding. So, ayan po yung update natin for today. Today is September 22. Yan, isi-share ko sa inyo yung ganda ng aming kabundukan, pero dangerous po yung sitwasyon sa paglipad. So, eto po yung mga kabahayan dito, yan. Maganda po dito banda sa amin. Maraming bahay at pag nasa rooftop ako, kitang-kita ko lahat ng mga bahay na to. So, ang ganda-ganda po ng lokasyon namin ngayon. Bagong lipat lang kami dito sa aming bahay. So, eto na po yung i-update ko sa inyo. At isi-share ko na rin yung mga nakikita ko dito sa Hong Kong. So, balikan natin yung bundok. Ayan. So, eto na po yung i-share kong nakita kong na binuhat ng mga ano, ng mga pulis. Let's go!
The people is so heavy and then not a lot, need a lot of people to carry it.
He hurt the legs because may they remove the shoes.
Still marking. Up the ambulance.
They put the ambulance.
No, do they have a short thing or what? They just carry it.